Mga kababayan, magandang hapon. Maganda ang ating background ngayon para fresh ang ating isipan, ang ating utak. So ngayon, mga kababayan, ang ating pag-uusapan ay yung pagtatanong. Marami tayong mga katanungan sa ating gobyerno sa Pilipinas. Kayo, mayroon din kayong katanungan. At yung katanungan ninyo na yan ay dapat ninyo na ma-express sa sarili ninyo yan kasi mamamayan kayo ng Pilipinas at hindi kayo isang estranghero, bayan ninyo yan, may karapatan kayo nga mahalin ang inyong bansa. Okay, una nating katanungan is, sino ang may power? Si President Ferdinand Marcos Jr., ang ating kasalukuyang presidente ngayon ng Pilipinas, o yung kanyang House Speaker na si Martin Rumualdez? Nakapagtataka at ako ay nagtataka din kung bakit sa tingin ko parang siya ang more powerful than kay President Marcos na siya ay isang House Speaker. Bakit siya ang nag-create ng mga cases na dapat isampa sa iba nating politiko? Alam ninyo, ang ginawa niya kay Vice President Sara Duterte na gusto niyang ipa-impeach. Pangalawa, ayan na naman, yung gusto niyang paimbestigahan si ex-President Rodrigo Duterte. At pangatlo, bakit may power siya na gumasto or bakit malaki ang binibigay na budget sa kanya kung siya ay mag-travel? In fact, wala pa akong narinig kay President Marcos kung magkano ang kanyang fund o yung budget na ginagastos niya. <clears throat> Alam ninyo, napakalaking halaga ang kanyang ginagastos na kinukuha sa fund ng ating bansang Pilipinas. Imagine, malalaki pala ang pera ng bansang Pilipinas. Bakit hindi limitahan? Dahil kailangan ng bayan ang pera. Tulungan muna natin ang ating mga mamamayan para makaahon naman sila. Kagaya sa ating agriculture, sa mga magsasaka.
Nawawala na sila ng income dahil ang kanilang mga pananim ay kulang sa pagsa-fertilizer dahil hindi nila kaya. Dahil nalulugi sila. Bakit hindi i-finance ng bansa yan para makaahon naman sila? Or else itulong sa mga iba na naghihirap, bigyan ng kapital negosyo at sila ay makaahon. Di ba natin yan tinatanong sa sarili natin? Yung mga nakakaalam dyan ng mga mamamayan natin, dapat alamin ninyo yan at magtanong din kayo. May karapatan kayo na magtanong o mag-usisa dahil bansa ninyo yan. Huwag ninyong pabayaan ang bansa ninyo dahil dyan kayo namumuhay, dyan kayo nakatira. At huwag lang na magreklamo na marites, na wala namang nakakarinig sa inyo, kundi kayo-kayo lang. Ang social media ay free para sa lahat. Mayroon tayong freedom of speech. So gamitin natin yan. Huwag kayong matakot. Karapatan ninyo, right ninyo yan na magreklamo. Dahil pira yan natin, pira nating mga mamamayan. Kung pababayaan lang ninyo, din darating ang oras or araw or panahon na ganun-ganon na lang ang buhay ninyo. Maging responsible kayo. Kagaya niyan sa PCSO. Imagine, may mga kabalaskugan pala na nangyayari dyan. Kaya huwag niyong tangkilikin na kayo ay maglaro, magposta. Sayang ang pera ninyo. Ang nakikinabang at nag-enjoy yung mga tao dyan na mayroon din silang pera na hindi sila naghihirap. Ang naghihirap, tayong mga mamamayan. So, dapat magising tayo. Kailangan natin magising, mga kababayan. Huwag kayong matakot. Right ninyo yan. At ginapanawagan ko rin sa ating mga new generation, magising kayo. Kailangan ninyo Isipin ninyo ang inyong future. Huwag kayong matakot sa mga politiko. Huwag kayong matakot sa mga takot-takot na yan sa inyo. Kaya ginagawa yon dahil alam nila na takot kayo. Gamitin ninyo ang utak ninyo, ang courage ninyo. May natapos kayo. Gamitin ninyo yan. Mahalin ninyo ang bansa ninyo dahil nandyan nakasalalay ang future ninyo. Huwag lang kayo magpakabahala dahil bansa yan. Alamin ninyo kung magkano ang ginagastos ng ating House Speaker pag siya ay mag-travel. Sabi ko nga, sa pinupuntahan niyang bansa, nung nag-travel siya sa Amerika, bakit? Magkano ba ang isang tasang kape doon? $100? Abundant ang kanyang travel. Abusador. Inaabuso ang pera ng bayan. Alam kaya ng ating president yan? Or ini-ignore nang niya? Or nagbubulagan lang? Nagbubulag-bulagan lang. Kaya pinapanawagan ko rin sa ating present President, Mr. Ferdinand Marcos, gising. Huwag mong pabayaan kung ano ang ginagawa ng House Speaker mo. Yung mga galamay mo dyan na ginagawa, ano ang ginagawa nila behind your back. Baka bandang huli ikaw ang patalsikin nila at sila ang uupo sa posisyon mo. Huwag mong biguin ang mga mamamayan nating Pilipino. Tulungan mo. Gawin mo ang sinasabi mong bagong Pilipinas. Baguhin mo. Ay kung natutulog ka lang, hindi mo mabago ang Pilipinas. Sana gawin mo yon at kung ano ang mga promesa mo, gawin mo rin. Respetuhin mo ang bansa natin para respetuhin din tayo ng ibang bansa na hindi lang basta-basta pumasok. Ipakita mo ang power mo na ikaw ay isang presidente ng bansa natin para hindi basta-bastang pumasok yung mga banyagang bansa na sila ang mag-dominate sa atin. Kailangan tayo na mga Pilipino ang mag-dominate ng bansa natin at hindi yung ibang bansa or hindi yung mga dayuhang tao. Huwag natin payagan at kaya kailangan, Mr. President, gising. Itayo mo ang bansa natin. At iyon ay inaasahan ng mamamayan.
Pabayaan mo, ito, maingay ang ating bansa, magulo. Huwag niyong takot-takutin. Kung sino ang nananakot na yan, kailangan itapon mo yan. Iligwak mo na. Dahil ikaw ang pinaka-powerful, ikaw ang inaasahan namin. Kaya ipakita mo na binago mo talaga ang Pilipinas. Kaya yon ang aking message sa inyo na mga kapwa ko Filipino, nasa ibang bansa man kayo o sa loob ng bansa naninirahan, makibaka tayo para sa bansa natin. Kahit hindi tayo nakatira sa ating sariling bansa, pero umuwi tayo kasi doon pa rin ang puso natin sa ating pinanggalingan. Tingnan natin kung ano ang matimbang sa ginagawa o sa leadership ng ating presidente. Huwag na puro siraan na lang, batuhan ng mga marurumi ninyo. Ang isipin nyo kung paano umunlad ang bansa natin. Sana mga kababayan ay mag-isip-isip kayo tungkol dito sa sinabi ko. At ngayon ay hinihingi ko sa inyo na kung pwede, pakishare naman itong video natin at pakisubscribe para malaman din ng ibang kababayan natin na ito, gina-encourage ko kayo. Itong video nito ay pag-encourage ko sa inyo. Alamin ninyo ang inyong karapatan, ang freedom ninyo. Huwag kayong saludo ng saludo sa mga tao na may pera. Saluduhan ninyo ang sarili ninyo kung ano ang ginagawa ninyo or ano ang magagawa ninyo para sa buhay ninyo. So develop yourself, help your country, mahal natin ang Pilipinas.